Magandang araw. Nais ko po muling ibahagi ang isa sa mga sinubaybayang kwento sa ating programa. Sa mga hindi pa nakakapakinig, ay ating balikan ang kwentong to. Ohan, ginabi ka na. Sabi ko sa'yo susunduin na lang kita. Sinalubong ni Darwin ang maganda at mistisang asawa. Kinuha ang bag nito at bouquet ng mga bulaklak na kanyang ipinadala kanina sa ospital na pinagtatrabahuhan ni Mariel. Tsaka dumampi ng matamis na halik sa labi nito. Kanina pa nag-aantay si Darwin sa bahay at nakagayak. Nasundo na niya ang nag-iisang baby nila ng misis niya sa mga lola nito. At nag-drive-thru na lamang siya ng dinner para sa dalagang inaanak niya na si Erica na nakauwi na galing sa eskwela. Kaya may makakasama na sa bahay ang anak nila paglabas nila ni Mariel mamaya upang i-celebrate ang anniversary nila. Pagka-uwi ay halatang ilag si Darwin sa dalagang inaanak. Sinasadya niyang umiwas kung nasaan to. Hanggat maaari, ay ayaw niya munang pag-usapan ang namamagitan sa kanila. Nalilito siya at di pa makapag-isip ng dapat na gawin. Ngunit alam niyang kailangan niyang linawin ang mga bagay kay Erica. Desidido na siya na wag nang masundan pa ang mga nangyari. Ayaw niyang magkasala pagmuli sa asawa. Kakausapin niya ang dalaga. Ngunit sa ngayon, ay gusto muna niyang mag-focus kay Mariel at sa kanilang espesyal na okasyon. Sorry, Han. Kulang talaga kami sa staff ngayon eh. Buti nga hindi ako pinag-double shift. Pagdadahilan ni Mariel sa mister. Ah, ma'am. Salamat sa tip ah. Boss, swerte mo sir. <laughs> Pahabol pa ng taxi driver na sinakyan ni Mariel pauwi. Habang nakadungaw sa bintana at nakatanaw sa mag-asawa. Nakakaloko ang ngisi ng driver na tila naintriga sa hinatid na magandang pasahero. Bakit nga naman hindi? May asawa pala to. Gayong sinundo niya to kanina sa hotel at may kasamang ibang lalaki na umaalalay dito sa pagsakay sa kanyang taxi. Inirapan siya ni Mariel at dali-dali nang hinatak si Darwin patungo sa gate at nagmamadaling sinara yon.
O bakit, Han? May ginawa ba sa'yo yung gagong yon? Teka, tahabulin ko. Hindi. Hindi, wala. Nakakaloko lang makatingin. Tingin ang tingin sa rearview mirror kanina. Pilit na inaawat ni Mariel ang mistera habang tinatanaw ang papalayong taxi. Kabado na baka ano pang sabihin ng pilyo na driver kay Darwin kung magpang-abot sila nito. Nagagandahan lang pala sa'yo, Han. O ba't pasabok mo, naligo ka sa ospital? Pagtataka ni Darwin sa misis. Kakamadaling makauwi galing sa hotel ay hindi na gaanong nakapagpatuyo si Mariel kanina. Napansin tuloy ni Darwin ang basang laylayan ng kanyang buhok. Ah, oo Han. Ano eh, ah... Natapunan ako ng pasyente kanina, kaya nag-shower na muna ako bago umuwi. May extra naman akong uniform sa locker. Ang dumi ko eh. Alibay nito. Yun talaga ang pakiramdam ni Mariela. Ang dumi-dumi na niyang babae sa nagawa nitong kasalanan. Ah, ganun ba? O sige, magbihis ka na para makaalis na tayo. Antay na lang kita dito sa baba. Tumango si Mariel at lumakad na papunta sa hagdan. Ngunit bago pumanhik ay muli niyang nilingon ang mistera. Ahan? Pahirit ni Mariel. Hmm? Sagot ni Darwin habang nakatingin pa sa T V sa sala at naglilipat ng channel. I'm sorry ha. Nangingilid ang luha ni Mariel. Kung pwede lang sana niyang aminin at hingi ng tawad sa mahal na asawa ang kanyang nagawa. Okay lang yun, Han. Napamove ko naman yung reservation natin. Sige na, dali. Magbihis ka na. Napabuntong hininga na lang si Mariel. Kung alam lang ni Darwin ang mga nangyari. Marami silang masayang alaala sa Greek restaurant kung saan nagpa-reserve ng mesa si Darwin. Mula nang mag-boyfriend pa lamang kasi sila ni Mariel, ay isa na ito sa paborito nilang dating place. Bukod kasi sa masarap na Mediterranean food ay maganda din ang ambience doon. Magkaharap ang mag-asawa at magkahawak ang mga kamay sa ibabaw ng mesa habang masayang nagkukwentuhan. Ganun pa man, pansin ni Darwin ang tamlay ng kanyang misis. Han, hindi ka naman halos kumain. Okay ka lang ba? Akala ko gusto mo dito eh. Gusto mo, lipat na lang tayo. Saad ni Darwin. No, Han. Okay na dito. Pagod lang siguro ako. Sagot ni Mariel habang nagsisip ng red wine.
Kapwa man sila may iniindang mabigat sa damdamin, di hamak na mas kaya itong dalhin ni Darwin. Wala kang mapapansing kakaiba sa kilos nito. Samantalang si Mariel ay halatang malalim ang iniisip. Ngunit parehas lamang silang nakokonsensya sa kasalanang nagawa at kapwa din walang kaalam-alam sa sala ng isa't isa. Tumunog ang cellphone ni Darwin. Bahagyang napakunot ang noo nito sa natanggap na message. Oh, bakit sino yan, Han? Napatanong tuloy si Mariel. Napatingin ng maigi si Darwin sa litratong ipinadala ng dalagang inaanak na si Erica. Frontal na kuha ng lantad na katawan na natatabingan lang ng kulay pulang tela. Ah, wala, Han. Si Erica lang. Aligagang saad nito sa misis. O bakit? May problema ba sa bahay, Han? Wala, wala, Han. Ah, bumati lang sa atin. Happy anniversary daw. Instinct ni Darwin na burahin na agad ang natanggap na larawan. Linis ebidensya. Hindi niya alam kung ano ba ang naisip ni Erica para padalhan siya ng ganong klaseng kuha. Lalo't alam naman nitong kasama niya ngayon si Mariel. Ngunit sa halip na i-delete, ay inilipat niya yon sa isang secure folder. Madaling sabihin na tama na. Tapos na. Ngunit ang tanong, kaya kayang panindigan yon ni Darwin? Kinabukasan, nagising si Mariel sa mga tapik ng munting kamay ng baby nilang si J R sa kanyang pisngi at paghatak nito sa kanyang buhok. Pagmulat ay ang nakangising mukha ng kanyang baby ang bumati kay Mariel. Nakadungaw to sa mga siwang ng crib at nakalusot doon ang braso habang inaabot siya. Mommy! Tawag ng paslit habang hinahatak ang buhok ni Mariel. Oo, ouchie si Mommy. Good morning, sweetie. At kinalas ni Mariel ang pagkakasabunot ng baby sa kanyang buhok at hinalikan ang maliit na kamay nito. Hala, teka, anong oras na ba? Napabalikwas si Mariel. Bahagyang niyugyog si Darwin bago bumangon. Han! Han, hindi ako nagising sa alarm. Humalik si Mariel sa noo ng anak na nauna pang magising sa kanilang mag-asawa at dali-daling pumunta sa banyo para gumayak. Kinusot ni Darwin ang mga mata. Maging siya kasi ay napasarap ang tulog at mukhang hindi na maitutuloy ang plano sa misis.
Hindi siya nakaisa kagabi, kaya sa umaga nilang sana niyang balak sulitin sa kama ang magandang misis. Ngunit dala marahil sa nainom nila sa kanilang anniversary dinner date, kung kaya't nahimbing din ang kanyang pagtulog. Kung tutuusin, ay solved na siya kahapon dahil sa nangyari sa kanila ni Erica. Ngunit iba pa rin siyempre ang kay Mariel, lalo't may espesyal silang okasyon. Nababagabag man ang konsensya sa muling namagitan sa kanila ng inaanak, ay gusto niyang iparamdam sa asawa ang kanyang pagmamahal. Kung alam lang sana ni Mariel. Bago sila natulog kagabi, ay sinubukan siyang lambingin ng mister. Inaasahan naman na niya yun, dahil anniversary nga nila. Subalit hindi nagpaunlak si Mariel. Iniisip na lang ng kanyang mister na marahil ay pagod lamang siya sa trabaho. Ngunit ang totoo ay iniinda ng kalooban niya ang nagawang kataksilan kasama ang kanilang kumpare. Kung alam lang din sana ni Darwin. Dahil pagod ang katawan at mabigat ang kalooban sa nagawang kasalanan, nauna nang mahiga si Mariel. Nakatalikod siya nang maramdaman ang paglundo ng kama sa paghiga na rin ng mister. Pareha silang nakatagilid at masuyong niyapos ni Darwin ang asawa sa kanyang pagkakayakap mula sa likuran nito. Han, tulog ka na ba? Hindi kumibo si Mariel. Agad mang inagaw ng kanyang antok ang diwa sa pagkakalapat ng katawan sa higaan, ay dama pa rin niya ang naglalambing na haplos ng mister. Hmm, ang bango naman ng asawa ko, bulong ni Darwin, habang dumadapo ang masuyong mga halik sa gilid ng leeg ni Mariel. Wala pa ring reaksyon si Mariel. Ngunit napaigtad ito nang unti-unting iangat ni Darwin ang suot niyang manipis na duster. Shh, Han, tulog na tayo, saway ni Mariel at saka umusod upang bahagyang dumistansya kay Darwin. Ngunit muling kinabig nito ang kanyang balakang at hinatak palapit. Hindi maitanggi ni Mariel na halos sumuko at madala na siya sa pagsuyo ng mister. Ngunit wala siya sa kondisyon na patulan ang nais ng mister. Hindi sa pagkakataong yun, kung saan mas nangingibabaw ang pagkakakonsensya kaysa sa pagnanasa. Bago pa tuluyang madala, ay pumihit na paharap si Mariel at saka yumakap ng mahigpit kay Darwin. Nakalapat ang kanyang ulo sa tapat ng puso ni Darwin. Dinig niya ang bawat pintig nito. Tulog na tayo, Han, ha? Happy anniversary. Mahal na mahal kita. Malambing na saad ni Mariel.
Ilang saglit pa ay tila nahimbing na ulit sa pagkakatulog si Mariel. Wala nang nagawa si Darwin kundi kulungin si Mariel sa kanyang mga bisig. Haplusin ang buhok nito at halikan sa kanyang noo. Happy anniversary, Hana. Mahal na mahal din kita. Bulong ni Darwin at tuluyan na rin siyang nakatulog. Kapwa nila mahal ang bawat isa, ngunit hindi nun mapipigilan ang kanilang pagtatampisaw sa kasalanan. Sapat na kaya ang pagmamahal na yon upang maitama ang mali o tuluyan silang malulunod sa kumunoy ng pagtataksil? Habang naghahanda si Mariel para pumasok sa trabaho, ay kusa nang nagluto ng almusal si Darwin. Siya namang lapit ni Erica upang tumulong sa kanyang ninong. Good morning, Ninong. May tono ng kapilihan ang pagbati nito. Nakabihis na at nakaredy na rin para sa eskwela. Tumabi ito sa kanya sa kitchen counter. Masyadong malapit na halos magdikit na ang kanilang braso habang kinakrack ni Erica ang mga itlog sa mangkok. Agad na napalingon sa hagdan si Darwin upang matyagan kung pababa ang misis. Ako na. Ako na dyan, Erica. Kaya ko na to. Sige na, dun ka na. Pakitignan mo na lang si J R at baka mahulog sa high chair. Pag-awat ni Darwin. Binawi niya mula kay Erica ang mangkok at itinuloy ito habang binabantayan ang pinipritong hotdog. Ramdam ni Erica ang pangingilag ng kanyang ninong. Hindi naman niya ito masisisi kung matensyon dahil andyan ang ninang Mariel niya. Nangingiti ito habang siniset ang lamesa. Naiisip kung ano kaya ang reaksyon ng kanyang ninong sa picture na isinend niya dito kagabi. Sa pagka-immature pa nito, ay tila hindi nito nauunawaan ang maaaring maging epekto ng kapilihang ginagawa. Maya-maya ay bumaba na si Mariel at nag-almusal silang apat. Sinikap ni Darwin na kumilos ng normal sa pakikipag-usap kay Erica sa presensya ng asawa. Mabuti na lamang at mukhang wala namang napapansing kakaiba si Mariel. Hon, sorry. I'll go ahead. Baka malate na ako eh. Kain lang kayo ha? Erica, kayo nang bahala dito. Sabay ka na lang sa ninong mo mamaya ha? Okay, Ninang. Ingat po kayo. Ako nang bahala dito. At nagtama ang makahulugang tinginan ng magninong. Matapos humalik sa asawa ni Mariel, ay nagmamadaling umalis na to. Kalalabas lamang nito papunta sa garahe, ay agad nang lumapit si Erica sa pwesto ni Mariel sa dining table.
Sa kanan din ni Darwin na nakaupo sa kabisera. Nagustuhan niyo ba yung sinend ko sa'yo kagabi? Ganda ng bigay mong phone. Ang linaw ng kamera, no? Bulong nito kay Darwin. Sabay kapit sa braso nito. Erica, ano ba? Tumigil ka. Baka marinig ka ng ninang mo. At agad na tumayo si Darwin upang sundan si Mariel sa labas at isara ang gate ng garahe. Pagbalik niya sa loob, ay muli siyang inayang maupo ni Erica. Lika Ninong, kain ka pa. Hindi na Erica, tapos na ako. Kinarga ni Darwin si J R at tumungo na sa hagdan. Pakiligpit na lamang yan Erica ha? Gagayk na rin kami at baka malit ka eh. Dismayado si Erica na tila iniiwasan siya ni Darwin. Gayunpaman, ay kampante siyang mahuhuli niyang muli ang kiliti nito. Natupad na niya ang noon pang pinapangarap na makatabi sa kama ang ninong at naulit pa nga to. Ngayon pa ba siya nito matatanggihan? Magagawa bang iwasan ni Darwin ang mapang-akit na dalaga? At tuluyang ihukay sa limot ang lahat para sa ikabubuti ng pagsasama nila ng kanyang asawa? O tuluyan na kaya itong mahuhulog sa haplos ng makasalanang alon? Sa mga hindi pa nasubaybayan ang kwentong ito at gusto pang abangan ang mga susunod na eksena, simula umpisa, ay huwag mahihiyang mag-comment down below. Hanggang sa muli.